Pamula saan? Dito, padala na rin.
Yan.
Yan.
Yan. Doon sa sulok. Ayan.
Bako muna ako din ano.
Akala ko pababayaan ko, nagtatangga. <laughs> Nasagot din pala ako. <laughs>
Dito.
Yan.
60.
60. Yan. Hanggang maglagay dyan. Doon mo itawid sa kabila.
Ano na?
Oh, diretso. Yan, nasisilipan lang natin yan. Isang mahabang ilagay mo papagayon.
Dine.
Oh, yan.
Dine.
Doon sa labas, sa kabila. Para pag nag-layout ka dire-diretso. Yan. Linisin mo muna yan. Bale, pinakukuha ko sa doon ng 60. Yan. Maglagay ka dyan ng pakong di 3. Dahil ay may nakababayan ng 2. Dapat magsapi ka pa ng kahoy eh.
Sabi pa.
Yan. Sapi mo dahil may nakababa din eh. Nakadrop eh.
Okay.
Yan. Yan. 60 lang ha, 60. Yan. Pakong di 2, okay na yan. Yan, baba mo muna dyan. Yan.
Lugi.
Sukatin mo ngayon dyan.
Dapat may ano pa rin diyan. Papakuan.
Hindi, sige. Sukatin mo muna dyan. Ayan yan.
Sobra. Yeah. Kunti pa. Pakanluran. Yan ah.
Yan, ito eh. Yan bala dito tumama siya.
Good.
Yan.
Idea.
Yan yung ating kasama din, nakapagsimula na siya. Bali, nakalimang tiles na.
Yun.
Yan, oh.
Ayaw iba lang eh.
Yan. Yan sabi ko.
5 taon sa Korea.
Oo.
Umuwi dahil maraming Korea.
<laughs>
Maraming Koreano.
Daming Koreano. Ang daming Koreano. Oh, madudulas ang ipis dito.
Kaya umuwi ka na.
<laughs> Madudulas ang ipis.
Bali makakaisa pa sa doon dahil may halo pa. Bali yung halo ay dry pack pa rin.
Hindi niya. Para iba na.
Pamimigay natin ating mga kalaman sa ating mga viewer,
Ang iba naman.
Yan.
ating mga follower.
Nasa kanila na.
Oo.
Ang iba naman.
Kung gusto matuto.
Oo. Bata lahat yan.
Ang ayaw matuto ay huwag manood.
Ay, wag manood.
Ang gusto matuto, yan.
Ay, manood ka.
Please.
Please like and share.
Yeah.
Yeah. <laughs> Ayan o.
Gusto niyo makita ng pogi.
Ay, nagsasalita. <laughs>
Men, sabi mo kung gusto niyo makakita ng pogi.
Yan.
Ay.
Yan. Yan din eh.
Pero wala akong pangarap.
Yeah.
Yan.
<laughs>
Tuto ay manuod. Ang ayaw man ay matuto.
Makapag-vlog na rin lang. Para may makapag-vlog na rin lang kaya na. Sa tingin mo, may potential ka?
Nako! Dumog!
Dito kasi sa channel ko, lahat malalaman nyo kung gusto nyo matuto.
Yeah.
Manonood lang kayo.
Ang kinukwento kasi katrabaho
Para kayo nagtetesda.
Oo.
ng pag-iikot.
Lahat malalaman nyo. Mag-comment lang kayo sa baba at sasagutin natin yan.
Kung anong inyong hindi naintindihan, paliwanag ng aming master, na si Pinsan Cyril.
Ganito yung update na natin sa tiles, no? Yan. Yan ang nilagyan ko ng pako, yung tatlong yan, nasa taas. Bali yung tira dyan ay yung lagay ng mga shampoo.
Hindi mo nga tapusin eh.
<laughs> Bukas na daw, hindi na kayang tapusin. Pero kakabit lang isa. <laughs> Lalagyan na ng puro. Puro adhesive.
Puro mangyan.
Ating isang halo.
Kasama ng tubol. Tubol ng babae.
Ay, parang hindi, tumigil muna rin eh. <laughs> Makagilay.
Mabalbagan.
Parang kaya tumigil muna rin eh.
Hindi naman dito sa loob. Babala ka.